Lang. Ay dalhin ko talaga ito mga kapilingon. Ito oh, dalhin ko ito mga kapilingon dahil bedsheet. Dalhin natin ito. Ay, ma. Kinuha pa ko yung tinidor ba? Ito, ang bango pa ba?
Oh my God!
Oh wow, ah, maganda pa mga kapilingon. Agoy, ang ganda pa ng ano. Wow! Kaya ayan, si Pilingero nagkuha ay pistol na. <laughs> Ay oh, mga kapilingon oh. Sobrang cute. Oh. Louis, ano ba? Ano ba, ano bang bag ito mga kapilingon? Yung yung ganyan ba? Oh, sobrang ala. Sobrang ayos pa ng ano mga kapilingon. Sobrang ayos pa ng zipper. Ay ay, dalhin talaga ni Pilingero to.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon na naman mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman si Pilingero, no? At mag-ano na naman tayo, magbaka sakali na naman tayo sa mga basurahan. <laughs> Basura is life na lang talaga ni Pilingero ngayon ba? Kahit saan saan na tayo makarating nito, kahit anong mga sulok na lang ang pinasok. <laughs> Kaya dito pala tayo, no? Naloko na. Lah, nako, parang wrong turn ata tayo ngayon. Sana may makuha tayo ngayon ng linis, oh. Pero laban pa rin, hindi tayo uwi walang dala.
Nako, magliraw-liraw na naman si Pilingero. Sana meron na naman tayo makuha ngayon. <laughs> Sahil para worth it yung pagod sa ating kalalakad, kaikot-ikot dito ba. Minsan kasi ang sakit na ng paa ko, pero ah, laban lang eh, dahil mahirap, walang walang rason para mag ano, magtamad-tamad dahil mahirap tayo. Mahirap lang kung mayaman pa oh. Pero kahit na mayaman ay mayaman nga, sobrang sipag nga. Kaya let's go na ano na. Punta tayo sa ibang mga suok-suok. Dito lang pala ako malapit sa aking tinitirhan mga kapilingon dahil nag-ano na ako ba, habang naglalakad, nag-ikot-ikot. Dito na lang muna ako malapit, baka mayroon tayo makikita dito ba. Kasi kapag wala ay diretso tayo sa unahan hanggat hindi tayo uwi, hanggat wala tayong madala. Siyaro, hindi tayo <laughs> hindi mapuno yung dalawang bag ko ngayon. Search the area, search the area, hasula. <laughs> Grabe. Ganito talaga pag basurero ba? Yung mata mo, both sides ay nakatitig. Baka meron. Oh. Hindi tayo magluya-luya kasi pag maghinahina ka dyan ay hindi tayo, wala tayong madala. Eh. Dapat abtik na abtik ba yung ano talaga? Alert na alert ba? Kumbaga twenty-four hours. <laughs> Kasi pag magluya-luya ka ay hindi mo makikita yung mga gaganda at maayos na basura. Eh. Madala malagpasan mo lang. Kaya more ikot at more chances. More chances. Hasula ba ano eh.
<laughs> Pasensya na kayo ha. Kasi na ano na si Pilingero, parang gikonvulsyon. Dito oh, tingnan, tingnan, tingin, tingin tayo dito. Baka mayroong one million dito nakatago lang sa mga suksok. <laughs> Ala, sige, ikot pa Pilingero. Hanggat walang nakukuha ay walang uwian. Siyaro, hindi tayo uwi kung walang makukuha. Kung maaari, doon lang tayo titira. <laughs> Parang dito tayo banda. Ikot tayo sa kabilang sulok. Baka meron tayo makikita dito. Dito tayo banda. Hmm, diyan. Kasi parang may basurahan ka kung nakita doon sa poste eh. Kaya tingnan natin. Hindi natin malalaman. Hindi natin lalapitan. Grabe na talaga si Pilingero eh. Na ano na ba? <laughs> Na-addict na talaga. Uy, hindi, ah, hindi ba na-addict ka? Sorry for the word. Na-addict ako sa pagpamasura pero para sa kabutihan to, hindi to sa ano. Pasensya na kayo sa aking word kasi na wrong turn, na wrong turn na talaga. Basurang basura lang talaga ito eh. Walang ano, walang mapuslan. Tapos ito sa unahan pa. Baka meron pa sa unahan. Sulok eh. Hindi maubos ang mga sulok. Ay, more chances. <laughs>
A few moments later.
Ito na tayo mga kapilingon. May nakita akong ano dito mga kapilingon. Parang mga damit ito ba? Tapos ang lakas ng hangin. Oy. Tingnan natin, may tao sa likod. <laughs> Tingnan natin itong plastic na ito. Parang maganda na lang to dito kasi ako dati, nakakuha din ako ng kurtina. Kaya ano pang daladaldal it Pilingero eh. Tingnan na natin yan. Dito rin banda mga kapilingon, may nakita rin akong ano. May nakita rin ako dito sa plastic ba. Tingnan natin kung ayos ba ba to. Marami rin, parang marami ding laman. Ito man siguro yung buslot. May ano din kasi dati na yung buslot na ba. Ay, Magic Tinidor, asan ka na? I need your help. Kasi hindi natin malalaman kung hindi natin to tingnan. Naloko na tayo nito ba? Baka nabuak yung bilahan ko. <laughs> Kasi minsan kasi luma yung nasulob ko na pantalon ba. Yun, makikita yung ano ni Pilingero. Ang hangin kasi ay umalog-alog ang kamera natin. Sobrang lakas ng hangin. Ya, lakasan lang ang loob talaga. <laughs> Kasi by the way ba, lakasan ng loob talaga palagi kung masasabi no, kasi matagal ako nagdaan madala pa rin ako sa ano eh, matakot ba. Baka mapagkamalang magnanakaw, magnanakaw ng basura. Para kasi ano, ano ako, para kasi akong ano, tanggalin ko muna yung gloves ko eh, kasi hindi kasi siya maano. Ihiga muna natin yung plastic para makikita natin. Kasi kapag nakatayo,
Parang may kaldero. Dalhin ko to kasi may nakita akong rice cooker ba. Ay, akala ko kaldero. <laughs> Ito yung napisil ko. Ano pala to? Parang lubot ng ano? Lubot ng napatay. Ang lakas ng hangin ay. Pasok na lang natin ito ah. Parang adapter. Ang lakas kasi ng hangin ay. Sana hindi lang maano to ba. Napakahangin ngayon mga kapilingon. Tapos umaalog-alog yung kamera natin. Pasensya na kayo kasi minsan palagi natumba ba yung kamera ko. Ang lakas ng hangin oh. Nag- nagkiyot-kiyot. <laughs> Ano ba yan? Nag-ano, umpak-umpak ba? Tingnan natin ito mga kapilingon. Baka maganda kasi ito. Sayang din naman. Dandahan lang tayo ba? Para talaga ako naka, naka ano ba, nakatag-iya. Parang nakamay-ari ng basura. Diretso upo lang ay. Pilingero. Parang bedsheet ito mga kapilingon. Iwan ko lang na flex ba ito ng maayos no? Kasi ang lakas ng hangin talaga ba. Naloko naman to eh. Bratuhon kasi yung ano natin. Wala kasi akong alam saan magbili ng mga ano yung mga available na bilihan sa bilihan, mga ano lang. Ay dalhin ko talaga ito mga kapilingon. Ito oh, dalhin ko ito mga kapilingon dahil bedsheet. Dalhin natin ito. Ay ma. <laughs> Kinuha ko pa yung tinidor ba. Ito, ang bango pa ba? Dalhin natin ito mga kapilingon. Bedsheet, hindi ko lang masyado i-flex no? Kasi ang lakas ng hangin, baka ano ba? Ilipad oh, ang ganda pa. Tingnan ko na lang kung wala bang gisi. <laughs> Ang ganda pa mga kapilingon, natuwang-tuwa talaga sa Pilipino. Wow talaga sa Pilipino. Wow. I-vacuum tanan lang natin. Ang dami ko na nito mga kapilingon. Dalhin ko ito kasi mahal man ito. Mahal ito sa ano. Nakabili kami nito sa ano ba, sa Carbon, sa Cebu. Sobrang mahal. Ito, ito rin oh. Alay, bak puno na talaga yung bago nito. Ang ganda kasi mga kapilingon. Ang ayos pa ba? Dalhin natin ito. Yung dalawa. Tapos may sapatos. Putol yung video natin. May sapatos oh. Yung pambahay oh. Ano pala? Pangbahay lang ba? Pangbahay. Dalhin din natin ito. Ito oh. Hugas lang katapat nito eh. Dalhin natin yan. Pati unan. Huwag na lang itong unan. Ang lakas pa naman ng hangin. Ito rin oh. Oh, patay, napalid na. <laughs> Kinatakat. Kinakatakot ko ba mapalid, magsiliparan yung ano. Ito rin oh. Sobrang ganda pa rin ng ano, bago pa rin ba? Yung damit, ay dalhin din natin yan. Nako, naloko na sa pilingero. Ito rin oh. Dalhin din natin ito. Ana. Punong-puno agad yung bag natin ngayon. Ito sa kabila, sa ilalim.
Sana all.
May ano, may ano din kasi dito oh.
Ito oh, ah, dalhin din natin ito eh. Pantalon, pang babae man. Mm. Ay, naiwan ko lang na flex ba ito na maayos, no? Kasi yung kamera natin, oy, na ano man sa hangin. Asula yung uy uy uy. <laughs> Naloko na. Ito rin. Ay, wag na to. Luma man ito. Wag na to. Luma man to.
Dinouble check ko pala kung mayroon na bang butas or mga ano, sira-sira or nasunog ng sigarilyo, ganun ba? Eh wala naman talaga eh, kaya dalhin talaga natin ito.
Tingin tayo sa plastic. Ako na kung matumba na naman yung kamera natin. Ilagay ko muna sa bag ko eh. Nasaan ba yung bag ko? May bag kasi ako dito. Dito sa ano. Wag, hindi ko na lang papatayin yung kamera dahil kapag di tinabunan ko ng bag ni, maano kasi siya. Alam, punong-puno itong bag natin. Mapuno talaga ito mga kapilingon. Ilang bago nito eh. Unahin ko muna, isulod, is-, isulod ko muna yung isa ito. Dalhin natin ito. Sobrang bago mo nito. Puno na talaga yung bag natin. Nako. Mapupuno na talaga yung bag natin. Madasok na talaga ito ba? Ito rin oh. Sobrang ano kasi siya. Bago pa. Maayos pa kasi. I-vacuum na lang talaga ito. Dahil ano man. Hmm, nadasok na talaga oh. <laughs> Naloko na para akong magpa-laundry nito. Kita nyo ba dyan? Kasi ano ba ay? Asula yung ano natin ay. Asol. <laughs> Yung hangin kasi ba? Wala kasing taga-video. Kaya yun, ang resulta. Maraming tumitingin sa akin sa gilid. Ay, bahala na yan. Ay. May ano kasi? <laughs> Tawa ng tawa sa Pilingero. Dalhin din natin ito. Ito. <laughs> Ito, dalhin ko rin ito. Magamit mo ito sa bahay. Ipasulob to, labhan lang to. Ay, pwede mo siguro to labhan. Magamit to, dalhin din natin ito. Ayan. Tingin pa tayo sa kabilang plastic.
Ya, lipat tayo sa kabilang spot. Mag ano na naman tayo. Maghanap, baka meron naman doon.
Two hours later.
Dito sa isang sulok mga kapilingon, may nakita akong parang sapatos to mga kapilingon. Tingnan natin kung sapatos ba ito. Kasi ano man, parang ah, sapatos nga, pero tingnan natin kung ano. Naloko na may tao kasi. Kaya nagpaano pa muna si Pilingero ba, nagpa, ano bang tawag nito eh? <laughs> Nagpaligoy-ligoy. Kunwari, kasi nahiya kasi ako, may, may nakatingin kasi sa akin, matanda. Matanda na ano, baka nagalit yun ba? Idagdag natin ito sa ating bedsheet. Ano ba yun? Comforter. Oh, wow. Ah, maganda pa mga kapilingon. Ako'y, ang ganda pa ng ano. Bubo. Na ano lang, parang nagasgas ba kasi. Kunti lang naman ang gasgas niya kasi na ano. Ay, bago pa. Oy. Sakto to sa pangalawang anak ko ba. Ang ganda pa nito mga kapilingon. Oh. Kaya ayan, si Pilingero. Nagpo, ay, ito na.
<laughs> Natuwad yung ano. Hindi kasi makita yung mukha ko. May nagsabi kasi hindi daw makita. Kaya, <laughs> i-ano muna natin, no? I-ganyan. Naku, naloko na ba? I-atras muna natin ang kamera. Ay. Yan. Ito mga kapilingon, oh. Oh. Ang ganda pa nito, oh. Madali natin ito. Uy, sobrang, <laughs> anay, sobrang tuwa ng bata ko nito ba?
Sana all.
Napawaw talaga ako, oh. Sobrang bago pa. Yeah, ilagay na natin ito sa bag. Pangdagdag na natin ito sa ano ba? Dito sa maitim na bag ko nalagay ito kasi punong-puno na yung isang bag natin. Napuno sa comforter. Comforter or bedsheet, ano ba yung tawag nun? Ito plus basura na ito. Kaya huwag na natin itong ano, galawin. Dito baka meron pa. Ay, wala. Ay, sobrang tuwa ni Pilingero ngayon ba? <laughs> Hindi tayo dito sa mga ano. Baka meron mga kitchenware. Lata lang. Akala ko ba <laughs> kitchenware may sako kasi. Kaya yun. Proceed tayo sa kabila. Ano kaya to sa kabila, no? Ang cute ng folding table, oh. Kaso lang hindi yan magkasya sa box kaya hindi ko dalhin pag ganyan.
A few inches later.
Mga kapilingon, may nakita rin akong isang plastic. Tingnan natin, parang ano eh, parang iwan ko lang kung damit ba ito or sapatos or bag, basta kay ganyan, tila kasi siya. Tingnan natin. Hindi kasi natin malalaman kung hindi natin tingnan. Kaya ang hugot ng pagkatali. Mapalaban talaga ako pag ganito ba? Kasi sobrang ligpit ng pagkatali. Tapos mararatol pa tayo. <laughs> Makasigawan, hoy. Anong ginagawa mo dyan? Ganun, ganun ba? Ligpit kasi ng pagkatali eh. Buti na lang na ano, gamit na gamit si Magic Tinidor ah. Parang bag na naman mga kapilingon. Tingnan natin. Uy, sana all. Pilingero. Kung bag ito, ah, jackpot. Kung hindi, oh, jackpot pa rin dahil nakakuha natin ng comforter or bedsheet ba yan? Ano bang tawag? Tama, tawag niyan eh. Ang higpit kasi ng pagkatali eh. Binalikos. Mikos-mikos talaga pagtali ba? Kaya, ay, ganyan talaga. Naputol na talaga. Ay, oh, mga kapilingon, oh. Sobrang cute. Oh, Louis, ano ba? Ano ba, ano bang bag ito mga kapilingon? Yung, yung ganyan ba? Oh, sobrang ala. Sobrang ayos pa ng ano mga kapilingon.
Sobrang ayos pa ng zipper. Ay ay, dalhin talaga ni Pilingero to. Ang ganda pa ng zipper oh. Yung L ba? Ano bang brand to mga kapilingon? L man siya oh. Yung ganun ba oh? L. Sobrang tuwa ni Pilingero. Iwan ko lang napiplex pa to ng maayos. Ito oh. Mm. Sobrang ganda pa ng bag. Wala lang one million. Pero okay na to. Bahalag walang one million kasi ang ganda pa oh. Hindi man sira ang zipper. Mm. Kinakagulkul-kagulkul pa oh. Hala. Sus, ang ganda ng zipper ba? Ganun-ganyan na to oh. <laughs> Ganyan-ganyan ba? Kupira na lang ko. Para mag- ang dami ko ng ganito. Wow, sana all. Jackpot na jackpot sa Pilingero. Il yung ano niya mga kapilingon. Ano bang klaseng brand ito no? Basta il, ilagay na natin sa bag. Uy, baka ano ba? Baka may dumating pa, bawiin. <laughs> Kaya bawiin. Basura naman yan. Jackpot talaga no. Akala ko talaga ba? Akala. Kaya pala, buti na lang talaga. Nilakasan ko ang aking loob dahil daplin sa may tao kasi mga kapilingon. May nakatingin kasi ba sa akin, pero nag-iingat din naman ako baka maano ba. Ay, wag na to, mga basura lang talaga yung ano, yung bag lang. Ay, sana all, uwi na tayo eh. Dahil punong-puno naman ang ano natin. Punong-puno na naman tayo. Kaya uwi na tayo. Let's go na. Dahil sobrang jackpot na ni Pilingero. Hmm. Sus, jackpot talaga si Pilingero. Uwi na tayo dahil hapon na.
Itong sitwasyon natin ngayon ba, matawa lang ako sa aking sarili mga kapilingon. Dahil ano, <laughs> dito sa akong masulok-sulok papasok para talaga akong baliw. Uwian tayo. Matawa ka sa sarili mo dahil para kang baliw. O, dyan mga sulok ganyan, pasok tayo. Tapos dito tayo mag-una. Akala mag-ano talaga yung mga tao dahil hindi nila ako kilala ba. Baka maano talaga, mapagkamala na baliw ba. <laughs> Natuliling kasi. Eh, tingnan nyo na ba ng itsura ko. Kawawang kawawa sa Pilingero, pero okay lang, oy, nag-enjoy naman ako. Ito, tingnan din natin ito. Tingin din tayo dito.
Ito sila kagalante dito mga kapilingon. Oh, tingnan yung mga gamit nila, itinapon lang. Parang aircon ata to, ano ba? Tapos may speaker pa oh. Sa kabila. Ano ba? Speaker na siguro yun, no? Oh, may wire pa. Grabe, oy. Ganyan sila kaano dito. Ganyan sila kagalante magtapon. Hindi mo to magkasya sa box kaya hindi ako magdala ng ganyan. Ano mga kapilingon, tingnan ko, tingnan, ah, tingnan ko itong ano mga kapilingon, itong plastic kasi may nakita akong Pyrex. Pyrex na baunan, kaya kunin natin oy kahit walang takip. Ay, ang lalim. Kasya, kaya, abo. Pasok pala. <laughs> Ito mga kapilingon, oh, Pyrex, oh. Pyrex. Mm, ang mga kapilingon. Mm. Tapos ito paso. Ito, Pyrex, dali natin ito. Ilagay na natin sa bag. <laughs> Ako nakita mga kapilingon na ano, parang radyo man to eh.
O speaker. Okay. Ang lalim. Parang Bluetooth. Bluetooth speaker ata ito mga kapilingon. Iwan ko lang kung gagana pa ba ito, no? Try, dalhin natin ito. Baka mag-ano ba, itapon natin pag hindi gagana, oh. Ito, oh. <laughs> I-try, dalhin natin ito mga kapilingon kaya kung hindi gagana, oh. May ano kasi siya, oh. Parang charge, dito siya ma-charge ba? Try natin sa bahay. Tingnan natin kung kagagana pa ito. Kung hindi ay di maitapon ni Pilingero. <laughs> Dalhin natin. Ay, sobrang jackpot talaga ni Pilingero ngayon ba? May bag, may comforter, may ano na, may sapatos.
Sana all.
Ay, sobrang blessed ako ngayon ba? Minsan kasi wala rin, um, kunti lang, pero ngayon marami. May kamera nga dito mga kapilingon, oh. May kamera nga dito mga kapilingon, ay tinatapon. Sayang ito, no? Ito ba? Gamit na gamit sa pang-vlog. Iwan ko lang kung pwede ba ito, no? Baka asan ba yung on at saka off nito, no? Oh, may kamera dito mga kapilingon. Parang lumang kamera na to. Na ano na, parang nasira na to ba dahil ano na, oh, dugyot na dugyot na. Hindi ko nga alam. <laughs> Hirap maging. Ah, ang ganda pa naman sana na ba. Hindi man, iwan ko lang paano i-on. Ah, dara, on and off. Ay, hindi na siya mag-on. Ay, sira na pala. Yung lubot niya. Sayang. <laughs> Mahal ba yung ganitong mga kamera ba? Itong lens kaya niya, no? Baka magagamit pa itong lens niya, no? Hindi ko pa alam paano tanggalin. Sira na kasi yung body niya kasi na, oh. Ano na dito? Ano na lang? Ito na lang sana, oh. Ito, oh. Hindi ko alam paano tanggalin to. Tanggalin natin itong lens. Baka makabili tayo ng ano, Nikon pa naman. Hindi ko kasi alam paano tanggalin. Naloko na. <laughs> Ano na tayo ba? Ah, may ano din siya, oh. May bike na laruan. Ang cute. Wire lang siya. Hindi ko alam paano tanggalin tong ano. Yung lens parang sira na to. Mm. Ang mahal pa naman ang lens nito. Kaya ibalik na lang natin ito eh. Sayang sana, hindi man matanggal. Tapos kinakabahan ako ba? <laughs> Kinakabahan kasi ako pag ganito mga kapilingon dahil ano tayo ba? Yung speaker lang dalhin natin. Para tayong magnanakaw kasi. Kaya proceed tayo sa kabila. Pauwi na kasi ako tapos pauwi na kasi ako tapos ano na lang, magdaan-daan na lang tayo. Baka meron pa tayo ba ito? Wala itong si wala na to. Mga plastic lang.
Tingnan din natin ang plastic na ito. Well, sayang din. Pauwi na kasi ako mga kapilingon, tapos may nakita ako dito ba plastic. Sayang din pag ano, baka may branded ba. Kahit marami na tayong dala, iisagarin na natin. Baka bukas wala, wala na naman. Uy, ano lang pala to? Hangin kasi. <laughs> Hmm? Grabe ang lakas ng hangin ba? Tapos yung, yung tripod natin, walang ano itong tripod natin, ay, daginuton. Ano lang pala to? Winter jacket. Pero tingnan natin, baka may one million. Leon lang meron, walang one. Yan, bungkag ng bungkag pa sa pilingero. Yan, binubungkag-bungkag pa eh. Sayang din kasi pag hindi natin tingnan, baka magsisisi ba? Sabi, sabi mag, ano, maglakad, sabi ba, sana tiningnan ko lang yun, baka ganun-ganun ba, mag-overthink. Ay ito, at least matahimik na yung buhay natin. Kaya, uwi na tayo eh. <laughs> Diretso na tayo, pero
Dito ako ngayon nag ano, <laughs> papauwi na tayo, pero pag may madaanan, eh tingnan pa rin natin. Talagang sasagarin na natin yung pagkakataon ba, dahil baka bukas kukunin yung garbage truck di. Ngayon eh habang nandito pa, di bali na punong-puno na sa dala.
Sana all.
At least may dalawang comforter kasi ako, tapos bag, eh di okay okay na to. Kaya habang papauwi ay magtingin-tingin dito, dito, dito. Tingnan natin kasi sayang kasi paulit-ulit no, baka kunin ng garbage truck ba. Chance na kumbaga eh. Kaya eh ano na, sagarin na talaga. <laughs> Ah, naano lang din ako mga kapilingon dahil sobrang lakas ng hangin. Kaya minsan makailang ulit na na ano ba, nabagsak yung kamera natin. Kaya yun. Sa ano na naman naka nakaraos din naman sa pilingero dahil ano man dito rin ako nagtingin din ako ba. May payong akong nakita. Kaso nga lang ano, mga hindi man yan ma-fold. Yung fold ang ano, yung matupi ba? Yung foldable na payong lang talaga kunin natin dahil hindi man yan mag ano, agaw space yan sa bagahe. Kaya magdaan-daan talaga tayo sa mga sulok. Dati dito, nung bago ako dito nakarating dati, nag-ikot-ikot lang ako dito, tingin-tingin lang. Pero ngayon namamasura na talaga, nag-level up na sa pilingero. <laughs> Kaya let's go na, uwian time na. Dahil magsasaing pa ako, hapon pagabi na.
Two thousand years later.
Update sa ating speaker mga kapilingon, gumagana talaga siya. Oh. Dito nang update sa ating speaker mga kapilingon, gumagana talaga siya. Oh.
Ay, chinilas pala. Akala ko bag. Naloko na.
Mm. Sobrang worth it ang jackpot sa Pilingero dahil gumagana man.
Shoutout po kay Ma'am Jing Seriaco from Quezon City, Manila. Shoutout din po kay Ma'am Perle Lozano Buisan from Iligan City. Shoutout din po kay Ma'am Jing Man Manzano from Madela, Quirino. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado. And shoutout din sa anak ni Ma'am na nasa Taiwan na si Ma'am Rosalyn G. Cado. Birthday niya this coming April two. Advance happy birthday po sa inyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am uh, Sir Romil Dominguez from Pangasinan. Shoutout din po kay Ma'am Dindi. And shoutout din sa Abaw and Kilnet family. Shoutout din po kay Ma'am Victoriana Manlapaz. And shoutout din to all Manlapaz family. Shoutout din po kay Ma'am Criselda Obilin. And shoutout din sa anak ni Ma'am na nasa Taiwan. Shoutout din po kay Ma'am Marilu Cabrera. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula. And shoutout din to all Jimenez de Parin, Lasula, Librel and Tardos family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Mister Mo eight oh three from Saudi Arabia. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga subscribe sa aking YouTube channel at sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.